Itinuturing na best pampapayat ang Ozempic na kumakalat sa social media. Pero paalala ng mga doktor, gamot talaga ito para sa mga diabetic at hindi po dapat basta-bastang ginagamit sa pagbabawas ng timbang. Para bigyan ng mukha ang Balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
From overweight or obese to normal weight in just three months? Sa mga trending post sa social media, ganyan daw kabisa ang umano'y pampapayat na gamot na kung tawagin ay Ozempic. Hindi lang yan sa Pilipinas patok dahil sa nakalipas na taon talagang nagkakaubusan sa world market ng naturang gamot. Pero ang akala ng marami na anti-obesity drug, fake news pala.
Yung Ozempic or yung semaglutide one point zero milligram ay ginagamit bilang gamot para sa diabetes. Yan ang approved niyan dito sa Pilipinas sa F D A. However, for convenience, dahil nga once a week lang to ina-administer na tinuturok sa tiyan, uh, ginagamit ng iba dahil akala nila bababa talaga yung timbang nila.
May iba't ibang klase ng anti-diabetic drugs na magkakatunog ang generic name gaya ng semaglutide sa Ozempic at ang liraglutide. Kinokontrol ng mga ito ang appetite ng isang pasyente, kaya siguro ginamit na ring pampapayat.
Yung mga glutide na tinatawag natin, ito ay mayroon silang tinatawag na, uh, class ng gamot na G L P one receptor agonist na nagkocontrol sa ating mga hunger at saka sa ating satiety. So kumbaga parang, uh, pinapababa niya yung appetite mo. And in return, ang mangyayari dyan ay yung mga pasyente ay mawawala ng gana kumain.
Sa programang Sa Totoo Lang, nilinaw ng Philippine College of Physicians na hindi pampapayat na gamot ang Ozempic.
Ang Ozempic ay isang prescription drug, no?
Mhm. Mhm.
Kasi ito ang talagang pinaka-indication ng Ozempic ay para sa pagpapababa ng blood sugar. So sa mga may pasyenteng may type two diabetes.
Hmm.
Although, ah, isa sa mga nakita na maaaring benepisyo ay ang pagpapapayat. But, ah, please take note, hindi ito binibenta talaga as a weight reduction, ah, drug.
Babala pa ni Doktora Limpin, maaring mameligro ang buhay mo kung gumamit ka nito ng walang prescription mula sa doktor. Lubhang delikado raw ang pag-inom ng Ozempic kung wala namang diabetes. Posible kasing bumagsak ang blood sugar level at magkakaroon pa ng tumor o cancer sa thyroid at komplikasyon sa kidney at pancreas kasabay ng pagdudumi at pagsusuka. Kaya paalala ni Doc, lalo sa mga butika at iba pang nagbebenta ng Ozempic, kailangan ng reseta para sa gamot na ito.
Siguraduhin pong registered po yung business ninyo, no?
Yes. Hmm.
At sig-, siguraduhin ho ninyo, registered na kayo po ay nagbebenta ng gamot.
At siguraduhin ho ninyo na kayo po ay meron pong pharmacist na naruroon po sa butika po ninyo. Dahil kung wala ho, then ano po yan, that will be against the law.
Kung gusto talagang magpapayat, maraming alternatibong paraan na hindi pa masakit sa bulsa, gaya ng regular workout. Samahan po yan ng tamang disiplina sa ating lifestyle para sa ikabubuti ng ating kalusugan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.